Nang dahil lamang sa peking kwintas, umaabot ngayon sa daan-daang piso ang bayarin ng isang guro sa ospital matapos siyang barilin ng isang snatcher sa Cebu City. Habang sa Davao, mahaharap sa kaso ang isang grupo ng mga lalaki na nagsuntukan sa harap mismo ng City Hall ng dahil sa babae. Magbabalita si Bryll Montalvo.
Nagrambulan ang mga lalaking ito sa harap mismo ng Davao City Hall pasado hating gabi noong March twenty-four. Pinaulanan nila ng sapak ang isang lalaking walang damit pang itaas. Sinubukan nitong tumakbo pero hinabol pa rin siya at pinagpapalo. Bukod sa kanya, isa pang lalaki ang pinagtulungang gulpihin at napasubsob. Tumigil lang ang rambol nang dumating ang mga pulis. Lima ang agad inaresto. Galing daw sa isang bar malapit sa City Hall ang mga nagsuntukan. Ang dahilan, selosan sa babae.
Lasing na sila lahat. So, nagkainitan na. Nag-agawan siguro sa isang babae sa, sa labas ng bar, doon sila nagsuntukan.
Kalaunan, pinalaya rin ang mga suspect, pero may reklamo pa rin silang alarm and scandal. Sa Cebu, nananatiling nakaratay sa ospital ang isang twenty-six anyos na guro. Sa imbestigasyon, pauwi at sakay ng jeep ang biktimang si Henelita Salvador matapos mag-part-time bilang tutor nang biglang hablutin ng isang pasahero ang kanyang fancy necklace. Di pa nakontento, binaril pa ang maestra.
Yung kaharap niya po na nakasakay ay kas, uh, kasama po sa ano, nandun po sa loob ng jeep, nag-declare po ng hold up. Kinuha po yung kwintas, tapos diretso baril po sa leeg. Jeep na lang po na sinakyan niya yung naghatid dito sa ospital po.
Bagamat gising na, hindi pa nakapagsasalita ang biktima dahil sa tinamang sugat sa leeg. Humihingi ngayon ng tulong ang mga kaanak ng biktima sa kanyang pagpapagamot.
Nakapunta lang po siya ng Cebu, eh, gusto lang po niya makapag-aral ng masteral kasi nag-private tutor po yun.
Sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon sa suspect, ipagbigay alam lamang sa Cebu City Police. Para sa One P H, Bryll Montalvo, News five.